Welcome to my vlog. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe. Pakipindot na rin ang notification dyan sa baba. So, let's go! So, yun guys. Magpaplano lang po kami muna ng ano ng i-content namin dahil wala kami maisip na content. Ito lang, magpa-prank lang kami sa mga aming mga tita and mga ate namin guys. Kasi ipaprank namin na di ko alam, di ko alam, mag-iisip pa kami. Isa-set up ko lang yung camera. So yan guys, isa-set up ko lang guys yung camera guys. Guys, kita na ba? Kita na? Sige, wait lang. Hintayin nyo lang kami. Wait lang guys, tatawag lang kami guys. Wait lang. So, wait lang guys, may ginagawa lang po siya. Wait lang guys, tatawagin lang guys. Tao dito. Dito. Dito, dito.
Nakapaso sa inyo.
Wala dito, meron nga. Guys, sobrang namin siya guys. Guys, tingnan nyo na lang dyan kung ano itsura niya. Di ko nakita yung itsura niya guys. And next target. Lang guys, may tatawagin lang kami guys. Tawag lang kami. Lang tatago muna kayo. Tawagin mo si ate niya, si ate niya, tawagin. Wait lang guys, ayusin lang namin yung camera.
Ito naman galing ang kanta. We're all together, one big love that we are, we're all part of
High School Musical.
Yes, Ira. High School Musical. High School Musical ay tama! Magaling! Magaling! Okay, ito naman. Ito naman question worth two points. Ang tanong, kung may eight eight si Kuya Yani at Billie Jean si Kuya Will, sino naman ang nagpasikat ng Itak Takbo? Yes, Ira. Billie Jean! Billie Jean? Mali. Mia, Joey De Leon. Joey De Leon ay
Ba?
Si Joey talaga
Bakla! Wala pa, Ira!
Mama. Ito, ba na? Ayan lang. Sabihin natin. Sinita ko si Kuya ano.
Hindi lang siya bida sa dance floor Meow, meow.
Success, guys! Success, guys! Success! Na-prank namin siya, guys.
Meow.
Guys, na-prank namin siya.
Meow, meow.
Dalawa lang yung na-prank natin kasi yun nga, yun lang yung na-prank natin, guys. Ay, okay lang yun, guys. Wait lang. Kaya niya, kukuhan lang niya ang camera.
Ano ako?